Dahil sunod-sunod ang lindol dito sa Mindanao, sinisigurado na lang namin na makapag-harvest agad-agad dahil may mga pilapil sa fish pond na nasisira at may posibilidad na lumabas lahat ng mga alaga sa fish pond. Ngayon po is andito tayo sa dating fish pond para makapag-harvest, pero hindi pa po ito ang final harvest. Ito pala ang kauna-unahang fish pond namin ni Francis at dito kami nakilala ng lahat. Pero sa ngayon, sila Papa Carlo na at si Mama Bibi ang nakatira dito. Simula nung umalis kasi kami dito is wala nang nag-aalaga sa fish pond na to. Pati nung time na umalis sila Mama Bibi dito ay napabayaan na talaga ang fish pond at talagang humaba na ang mga damo. Kahit sino-sino lang talaga ang pumapasok sa fish pond. Kaya ginawa namin ang paraan at pinaglaban namin ang dating fish pond. Pinaprocess pa po ang mga kaganapan dito sa fish pond dahil napakalaki talaga ang problema sa fish pond. Pero sa ngayon, ang naglagay ng mga alaga nito ay si Usting. Sila Mama Bibi at Papa Carlo lang ang nagbabantay. Kaya sa vlog na ito, tunghayan niyo kung ano ang mga makukuha nila.
So ngayon makalab, ang kasama ko pala makalab ay si Giselle. Ayan po si Giselle. Ayan. So ngayon tara na. Going na oh, to fish pond.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within.
Ayan na po yung bahay nila mama makalab. Oh. Tingnan nyo. Ayan, may biranda na sila oh. Yung mga aso nila. Ayan boss mama makalab. So ngayon makalab ay nandito na po tayo sa fish pond nila mama makalab at siyempre ito po yung kanilang fish pond, medyo na wala-wala na po yung tubig dahil po yan sa palagi na lang low tide makalab. Pirmi na lang pahunas ang tubig sa ilog. So yan po ay kanilang fish pond, tapos mamaya ilalagay namin yung bukatot doon sa mismong pumerta para bukas. So mamaya madaling araw makalab ilalagay na namin yung bukatot.
Dahil malapit nang gumabi, ay hinahanda na po namin ang bukatot. Ito ay hinaharang sa pamerta upang masalo ang isda o alimango. Dahil medyo maluma na ang bukatot na to, di maiiwasan ang pagpunit talaga ng bukatot dahil nasasalo niya ang mga alimango. At ito ang dahilan kung bakit napupunit ay dahil sinisipit ng mga alimango. Dahil mag-aalas 6 na ng gabi, ay mas minabuti namin na magpapasok kami ng tubig sa ilog papunta sa fish pond dahil nagsisimula ng mag-high tide ang ilog. Kaya mas minabuti na kinuha na ni Usting yung mga nakaharang sa pamerta. Ang tawag naman dyan sa amin ay seradora. Yan kasi yung unang proseso para kapag nag-low tide na naman ang ilog ay ilalabas na naman namin yung tubig sa fish pond upang sumabay ang mga alimango, isda at iba pa sa pagdaloy ng pag-agos ng tubig papunta sa labas ng fish pond.
Dili loy. Magko na na na. Na.
At nung nakuha na lahat ng siradora na nasa fishpond ay isinunod na namin ilagay ang bukatut upang hindi pumasok ang mga basura.
Bira na loy, bira na. Kahit man.
Sige. Ungot. Pikas kanda. Okay. Pikas.
Pero nga kay bisan kabuhi.
At nung nailagay na ang mga bukatut at siradora ay nagpasya kami na mamayang madaling araw na lang ito ipapalabas ulit ang tubig sa fish pond papunta sa ilog. Dahil sa oras na to, medyo nag-high tide na ng masyado ang fish pond. Kaya nagpalipas muna kami ng gabi para kapag lumabas si Haring Araw ay handa na kami sa susunod na hakbang.
So ngayon mga kalab, dahil wala na po yung tubig sa fish pond mga kalab, at yung tignan nyo yung tubig sa ilog, medyo may kunti pang tubig dito sa ilog. So yan po yung itsura ngayon sa ilog, fish pond mga kalab, o, tignan nyo. So ngayon ay lilibahin muna natin yung ating bukatot mga kalab kasi kagabi hindi natin naitibo kasi ngayon pa lang nawala po yung tubig ngayon. So ngayon mga kalab ay lilibahin na natin. Yung laman oh. Oh, may mga isda. May hipon.
Sige limang man eh.
Tara mo. Tara bing.
Hoy mango sa. Tuwo.
Tara loy, loy, nga mga huli loy. Kuha loy.
Makalab muli la bali mga makalab.
Sa unang liba pa lang ay sobrang saya na namin. Sino ba naman ang mag-aakala na sa pagising mo ay may blessing na kaagad?
No. Ano man ka? Eh, bing, bing, bing.
So ngayon makalab, dahil nakita niyo makalab na may araw na talaga makalab, lumabas na po si Haring Araw makalab, no? Kung nakita niyo makalab. So ngayon makalab ay itong fish pond po nila makalab, bakit hinarbis na lang na bigla-bigla. Hindi namin malayan kakahapon. May itong fish pond makalab ay renansak na pala makalab. May mga tunob doon nga. May ano, may kinututan na mga crabs, ginaganon no, may mga kinukuhaan ng crabs dito na doon sa banda doon, no, doon sa kabila. Doon po sila dumadaan. Tapos nakikita namin talaga makalab kasi si Papa kakahapon daw, umuwi siya kakahapon makalab dito sa alas 3 ng hapon. Tapos pag uwi niya dito ay ano, binantayan na pala siya doon sa mga mangnanakaw makalab, yung mangnanakaw makalab doon na pala naghihintay makalab. Pag uwi ni Papa dito, sila na po yung pumapasok doon sa mismong pispan nila makalab, no. Dito sila pumapasok, tapos malapit na sila nakarating dito kasi ano, yung mga tao niyan ay napakatalas talaga yung mga mata nila. So ngayon ay sasakingan namin makalab para yung mga crabs mahuli namin lahat. Lilibutin natin tong buong fish pan makalab para makahuli tayo ng crabs mamaya. Makikita nyo yan mamaya. Tapos ngayon ay ito makalab, hindi po talaga to final na harvestin makalab. Tapos ayan, hindi pala namalayan nila mama doon sa kabila. Doon pala yung mga rinansak na pala makalab. Madami talaga mga tunob doon sa mga taong mangnanakaw talaga. Kagahapon pa yan na ano, na nangyari po. So ngayon ay timing din makalab na ano, nagpapadulos kami. Tapos kagabi nanulo po kami ng bakit. Tapos nakita namin may mga tunob doon sa mga tao na hindi namin kilala. So yun na pala. Tapos yung mga butas ng crabs ay kinuhukay na pala nila. Nakuha na nila yung madami daw nahuli nila na crabs doon. So ngayon ay sasakingan na namin, tara. Pikas.
Tingnan na na. Nga na may agya na daan.
Timing din mga kalab na sasakingan kasi medyo pumapasok na talaga yung tubig sa fish pan galing sa ilog. Way balde da, balde. Ito po yung tinatawag na ito po ay tinabliya tapos ilalagay doon dyan sa may tunga ng sardura makalab.
Dahil medyo nawala na ng tubig ang fish pond, mas minabuti na naming matakpan ng lupa ang siradora dahil nag-high tide na ang ilog. Ginagawa namin ito upang hindi na bumalik ang tubig sa ilog papunta sa fish pond at para mas mapadali ang paghahanap ng alimango pag medyo low tide ang fish pond.
Ay naman ang tapos nakita nito, no? Hindi.
So ngayon mga kalab ay sisikupin na namin dito sa pamerta mga kalab para makahuli kami ng mga crab, sugpo. Ito ngayon ay may lambat kami na ilagay dito para yung mga bangus ay mahuli dyan sa lambat. Sugpo oh. Ayun, sugpo. Oh!
Kadalasan na ginagawa namin upang mawala ang tubig sa fish pond ay ginagamitan namin ng pang-pump at para mas matipid, hindi di kuryente yung ginagamit namin na water pump kundi yung makina ng bangka. Pero sa ngayon, hindi pa naman ito ang final harvest, okay na muna yan sa ngayon.
Ayan po sugpo oh. Hindi po sila naglagay ng sugpo dito mga kalab. May sugpo na pa rin dito. Oh!
Eh. Udah mo.
<laughs> Yan po mga kalab, yung mga tilapia, tsaka dara kaloy, tigbugkot ra kaloy.
Layo, bukod ka loy.
Mao.
Alimangos.
Oh. Wa na. <laughs> Badji na king crab.
Sige, video mo kuya.
So ayan po mga kalab. Double po yung ating nakuha na king crab.
Kaya gusto mo ba?
Nang guna tayo?
Okay.
Pupuy naman ba? Ayan, sugpo oh.
Tapiokan, asukal. Bye. Oh.
Sugpo, sugpo.
Yan. Layo. Kwarta, kwarta. Sarap.
Andoy!
Puro ba? Ka.
Nara pa.
Surkat lagi di sa amigo ni gawas lagi dai.
Ah, magtay.
Uy.
Oh. Isang sandok lang mga kalab.
Mga gat ni kamo. Mak amigo.
Hindi na mamaak, mangiit na.
To, ya, isda.
Pinsa na ligo.
Dako kay ni ba?
Ang
Bangus ng dako-dako gyud.
Ay, bali asis mo kon.
Hindi. Gipaak ka ba kay dagan man?
Para loyo.
Awan.
Oh. Loyo.
Abot ah, tapos na lang ginayon.
So yan mga kalab, medyo malalim-lalim na po yung tubig dito sa kanilang fish pond. Pero kaya pa rin. Laban pa rin mga kalab, makahuli. Ay.
Limango.
Sa tunga, ortor, mga bags tunga, bre?
Ang dire sa kuan murag nabi sila dito nana. Ang dire wala na rin ang tandog nila.
Wah, kay maklaro
Gilipat lagi ko gapon gaw gi. Ambot na. Ako na ngadto paingon. Hindi ko nakauli din kay ko gapon na kay kuan niya pag-abot ako
Alanganin. Kilo.
Kilo.
Please man ko. Balik katuwangi ko.
O karon mga kalabs, maghimo mi og kuan mga kalabs. Nang kinilaw mga kalabs ba na. Tapos sa musudan sa pamaw mga kalabs. Tinuwa og kinilaw mga kalabs. Magtimpla sa kog kuan. Pangkilaws. Tinuwang bangus. Ara mga kalabs.
Gipadala lang wait. Kay suon to turlon. Kay nga sila nga patay des.
So ngayon mga kalab, ay kakain na po kami mga kalab kasi ano, naka-ready na po yung pamahaw na mo ngayon mga kalab. So ito yung ulam namin, no?
Ay na, kay basing na hanap.
Ayan na, ito po yung may bangus, tapos may mga gat, tapos kinilaw na pangbansang bangus. Yan lang ulam namin. So ngayon mga kalab, ay kung nakikita niyo mga kalab, ay ngayon ay kakain na kami. Sobrang sarap po yung aming ulam mo. Di ba? Sarap. Tapos may kinilaw pa oh. Bansang bangus. At si Giselle po yung kasama namin. Nandito po sila ate. At kung nakikita niyo mga kalab, hindi po kasama natin yung baby ko mga kalab kasi ano, nandun sa bahay namin nag ano. Kagabi nagpa-practice po sila sa ilang kanyang sayaw nila. May pakuntis po yung mayor rito sa Magallanes, tapos nagpa-practice din sila ng sayaw para ngayong 15 makalab sa December. Ayan na po. Kain muna tayo.
Kaya mo kuning gugma, yung gugma pa more.
So ngayon mga kalab ay nandito pala si Uncle Nestor mga kalab at ayan, nabigyan na po namin ng pasayan tapos yung mga busail at may bangus mga kalab, kunti lang para ano, kunti na po yung nahuli namin. So ngayon ay uuwi na din si Uncle mga kalab kasi may bisita pa siya doon sa kanilang bahay. At ngayon, ang gagawin naman namin ngayon mga kalab ay pupunta kami doon sa gitna mga kalab manghuli ng crabs para makahuli. Tara.
Ito, digdag na no. Tek. Ogas, ay ngisi-ngisi kay mura kag naong ni atik ba? Tek. Yung. Yung. Ha? Ay pang pano? Ah, dagat tunog kuha. Daganaw, naro na diya. Pero gana na bubo, ah. Kuha kay na. Tambok na tanan. Para. Ayaw nang iwang ha.
Yan, iuwad sa to ko.
So ayun mga kalab, ito po yung nahuli namin ngayon mga kalab, galing dito doon sa gitna na fish pan. Yan o. Yung mga may mga crabs. Ayan. Amo na iwad.
Sige, bate. Sab.
So ngayon ay ilalagay natin dito yung mga crabs dito sa mismong paglalagyan dito.
Coba dito yung.
Nasugatan. Isudpod.
So ngayon po mga kalab, ito na po yung nahuli naming crabs oh. Dito sa amin mga kalabs.
Kadool ba? Kadool. So iyan na po yung nahuli nila oh. May mga lalaki, babae. So ito po yung natira sa kinarnat sa mga kawatan. So ayan mga kalab, bibilangin namin mga kalab para malaman mga kalab kasi ito mga crabs mga kalab ay yung paglagay namin dito ng mga crabs na maliliit pa noon ay binibilang din namin mga kalab para malaman namin kung kumpleto ba or hindi. Okay lang yan at least na may makukuha pa.
Ito na kinaw. Tawat na. Sila ka mo. Nga.
Kapag hahawakan mo to, kakagatin ka na. Kawala siya, oh. Maliit yung tali.
Sakto-sakto kabugat para. So ngayon mga kalab ay huhugasan natin yung mga crabs na nabilang na. Tapos ilalagay doon sa may sako talaga. Ayan na po. Ilipat naman sa sako paglalagyan.
32.
Ito ka nyo, gisodong nugasan.
So ngayon mga kalab, dahil natapos na po yung bigla ang harvest mga kalab, iwan ko kung matatawag ba itong harvest kasi yung harvest talaga ay final ay magagamitan po talaga ng water pump para yung tubig sa fish pond mawala lahat. So yung ngayon lang ay hindi pa nagamit ang water pump, so titulukin lang. So yung final na harvest talaga December pa mga kalab. So ngayon ay hinahati-hati na namin mga kalab yung mga nahuli namin mga kalab, yung bangos at busail at yung hipon, hahati-hatiin namin para makakain din sila mga kalab, yung pamilya namin mga kalab. At sila Mama Inday, bibigyan din sila.
Ay, sama ay ni.
Ayan na po. Tara. So ngayon mga kalab, ay ito na po yung mga baits namin mga kalab, yung mga isda na nahuli namin, mga sugpo. Yan ay nakukuha na namin yung mga hipon, ay hinahati-hati po namin mga kalab. Yung crabs naman ay hindi naman to sa amin. Ibibenta na lang to ni Osteg para makabawi-bawi din sa mga gagastusin dito sa fish pond. At ngayon ay uuwi na din kami doon sa bahay para yung makasama namin, oh, tingnan nyo, parang walang gana na sila mga kalab. Nandyan pa, nandito pa yung iba, oh. O, uwang buktot. Tara, amigo!
Si Sarge!
So ngayon ay uuwi na tayo. Let's go!
Malaking tulong talaga sa aming finances ang pag-aalaga ng baboy. Hindi ibig sabihin na kami ay mga YouTuber o content creator ay inaasa namin ang lahat ng gastusin mula dito.
Ang lahat ay temporaryo lamang, kaya mabuting handa kami sa lahat ng bagay. Kaya kami nag-alaga ng baboy at meron din kami fish pond.
Malaking tulong talaga sa amin ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement dahil kampante kami na mas healthy, mabilis ang pagbigat at paglaki ng aming baboy.
Sa mga hog raisers, maligayang Pasko
mula sa FRANULY, at manigong bagong taon!